Kausapin niyo. Kausapin niyo tungkol sa konstitusyon. Para kayo po ang makadiskubre kung gaano kalalim yung karunungan niya doon. Hindi rin siya abogado. Pero kasi po, may mga tao na talagang kung meron kang malasakit sa bayan, aaralin mo hanggang sa kaila-ilaliman at hindi ka mag-aartista lang sa Senado. So yes, he's good. Well, I'll be honest also, kung mag-name ako ng top senators na idol ko, syempre sisimulan ko kay La Ople, yung mga ganun. Kasi mga ano yun eh, erudite na mga legislators. Pero sa current crop at sa prinsipyo, of course, Robin. Of course. Of course. Senator Bato? Of course. No? Marami akong ano, eto, hindi ko kapartido. Hindi ko kapartido, si Pia, halimbawa, Cayetano. Ang galing mag-interpellate. Si Joel Villanueva, yan, walang-wala na akong connection dyan. Pero he always manages to find a correct stand. So, ayun. Marami, marami naman.
Yung iba pong artistang senador.
Alam mo, may binubulong dito sa akin si Robin eh.
Ibang artista?
Oo.
Sino pa ba ang gusto niyo?
Sila daw Lito Lapid, Bong Revilla, Jinggoy Estrada.
Bong lang sinabi ko.
<laughs>
I don't think they're doing bad. Ang tinanong nyo kasi idol eh.
Yes, oo.
Ang idol mataas. Pero if they're doing poorly, hindi naman. Hindi naman. May mga ginawa din naman sila. Pero syempre kailangan yung idol ibahin natin.
So, Ople talaga.
So, Ople talaga. At saka Robin Padilla sa bago.
Wala sa Ople.
Last Ople. Galing.
Maraming salamat.
Thank you, Wendell. Okay, Miss Ann again.
Huwag niyo na ibabalik ang mic kay Wendell, ha? Grabe magtanong. Joke lang, Wendell.
Oh, Miss Ann, may another follow-up.
Joke lang.
May question lang po ako, attorney.
Yes, Ann.
Attorney, how do you feel po like magkakaibigan po kayo but then again, still magkakalaban po sa slot? Kasi like, kunwari po may mga friends kayo like sa showbiz or sa politics, yung sa ngayon po.
Sino? Ay kaya gustong-gusto ko yung Senate kasi wala kang direct na kaaway. No? So, adversarial but it's the least adversarial. Pag nasa distrito ka, one on one on one on one talaga yan, di ba? Pag party list, talagang single vote yan. Sa Senate, hindi naman. Pwede ka makipag team up halimbawa kay Congressman Marcoleta, whom I admire. O pwede kami mag-team up. Bakit hindi? Dalawa lang naman kami pwede niya isali. So wala akong nakikitang kalaban. Oo. Yun lang.
Sa experience niyo po, nangangampanya na po kayo? Nakapag-ikot na po kayo?
Hindi, technically, hindi naman ako kampanya. Tinutuloy ko lang yung mga dati ko pang ginagawa dahil pinapag-speak naman talaga ako sa mga forum, sa mga Eagles, mga ganyan. So, it's mga speech lang, gano'n. Pero hindi ako nagsasabi na kandidato ako o gano'n. Hindi naman po. Gusto mo ba ako makulong?
Ikaw, Ann, ha?
<laughs> So full ano na po kayo?
Ayaw ni
Desidido na talaga to run?
Hindi pa. Joke. <laughs> Nag-file na nga ako. Kaya naman, oo. Desidido na ako. Pero, ang iniisip ko lang namin ngayon, syempre, kung paano yung best way to win without sacrificing principle. Ang hirap naman talaga. Aminin natin na huwag tayo magplastikan. Ang hirap. May mga tao, hindi mo pwedeng pagtanggapan ng pera kahit ubod ng yaman. Pero syempre, tao ako, natutukso din ako. Ano kaya? Tanggapin ko na lang. Pero I'm proud that up to this day, talagang ang answer ko pa rin, pag ay corrupt yan eh, no talaga. So, ay, mahirap. Isipin mo, naglilimos na nga ako, pero choosy pa. Di ba? Ganun yan. Sabi nila, beggars can't be choosers. Di ba? Pero choosy pa ako.
But what can convince you to accept?
The man. Yung pagkatao niya, kung feeling ko wala naman siyang grave na mga offenses against the Filipino people, then why not? Pero kung meron na siyang mga nagawang masama sa Pilipinas, paano, di ba? Paano mo naman tatanggapin yun, di ba? Ang hirap, no? Beggar na choosy. <laughs>
Follow up from Romel.
Attorney, ikakasal na pala kayo next year. Meron na po ba?
Girl,
February, di po ba? Meron na po bang ano, line up ng ninong at ninang?
kakasal. Opo, ninong ko po si Pangulong Duterte.
Ah, sino pa po yung iba?
Marami pa, pero siya na lang po yung babanggitin ko.
Sa showbiz po meron? Or iba pang politiko?
Wala po, wala po. Yung dati kong chairman sa PAGCOR, isa pa yun.
Ah.
Domingo.
Chairman Andrea.
Si VP Sara po nasa entourage niyo?
Andrea Domingo.
Hindi, alam nyo, kaya ko lang siya hindi ginugulo kasi nga ang dami nangyayari sa buhay niya. Siyempre naisip ko rin yan. Pero out of respect for her present situation, hindi ko na siya ginulo.
Showbiz po na abay or ninong at ninang?
Oo nga, wala no? Wala.
Ah, wala.
Wala, wala. Oo. Ay, si Philip Salvador. Pero hindi naman, one of our special VIP guests doon.
Ninong po.
Pero hindi naman, kasi senatoriable din siya eh.
Hindi.
So, mas politika ang tingin ko doon.
Pwede niyo i-share kung saan ang ceremony?
Manila Cathedral. Manila Hotel. Manila Cathedral.
Ano, Manila Hotel.
Reception din po.
Tsaka Manila Cathedral yun. Puro Manila po. Manila Cathedral, oo.
Ah.
Sa totoo lang po, wala akong masyadong kakayahan para doon. Financially, mabigat siya.
Pero ginusto ko po dun to be memorable kasi talagang Pilipinong-Pilipino tingin ko sa Manila Cathedral, no? Tsaka sa Manila Hotel. Tapos, sana yung mga ninong tumulong kasi gano'n naman ang gawain Pilipino. Hindi, ako hindi, wala akong tinatago. Pero kung hindi man, edi wag na lang kayo kumain masyado. <laughs>
Potluck, attorney.
Dapat ma-cheese-cheese lang kayo, oo.
Potluck. Attorney, honeymoon, saan ang honeymoon?
Sa totoo, hindi pa decided.
Sa kampanya na.
Pero gusto kong lumipad naman somewhere. Pero, oo.
Ibang bansa. Para po dun sa mga hindi pa masyadong pamilyar, si future Mrs. niyo po ay si attorney, ano po name?
Alam mo, that's why I said I don't talk about yung personal kong life. Yung wedding lang kasi hindi naman siya personal dahil ikakasal ako, it's a fact, no?
Opo. Opo.
Pero hindi ko na siya sinasabi dito.
Pero abogada rin po siya.
Oo, abogada siya. Oo, 99 years old na siya.
<laughs> Ayun, ganda-ganda, attorney.
Oo.
<laughs> Thank you po.
Hindi, pero napakabuting tao. Yun lang ang hinanap ko talaga sa kanya.
Thank you and advance best wishes, attorney.
Thank you, thank you talaga. Thank you, thank you, thank you.
Attorney, Wendell is asking kung invited mo daw ang showbiz press sa kasal.
Yes, I have a press table. Meron kaming press table. Pero I hope you don't expect anything lavish. It's a very simple setup for the press.
Manila Hotel, simple.
Oh, pero kumbaga, ano yon, patong-patong lang yung mga silya nyo. <laughs> Ganun. Hindi, biro lang. It's a special table that I really set aside for select. Siyempre, hindi ko po kakayanin na lahat ng press people ay imbitahin. Pero we will really send invitations. Mahalaga sa amin na nandun kayo.
Attorney?
February 2.
Ah, before the ano.
Feb 2.
Attorney, follow-up question.
Birthday mo rin.
Follow-up from Attorney Ton.
Ay, attorney, last question.
Sir.
Showbiz naman ito.
Sige, sir.
During the press con of Nina, she told the media that she will gonna vote for you. Ikaw daw ang number one sa kanyang balota.
O, ngayon.
Ano? <laughs>
<laughs> Wala pang tanong eh. Wala pang tanong.
So, ano ang masasabi mo na ibig sabihin maganda naging samahan ninyo?
<laughs> Nina and I grew up together in showbiz. Literally through the toughest times. Through the toughest times. Ang nag-iisang naaalala namin sa isa't isa is pareho kaming maprinsipyo. Totoo po yan. Pinagdaanan niya, nakita niya yung mga challenges ko dati with major networks na pinanindigan ko yung artistic principles ko and moral principles. Nakita ko rin sa kanya yon. So I suppose now, kung dahil sinabi niyang iboboto niya ako, it's not because of our friendship. Dahil okay na kami, ba, ano na yan, magkakabati na kami lahat. No? Tagal na nun eh. But I really think she knows me.
From youth and how I've always operated on principle.
Anong pinanghinayangan mo na about Nina?
Wala. Wala. Kasi maganda yung, hindi masyado maganda yung immediate naming paghihiwalayan nun. Kasi nga may mga nakialam. Pero, <laughs> hindi, joke lang, joke lang. Pero, in time, naayos kaagad because we believed in the goodness of each other. So walang regret. I'm happy she's happily married now. And she's happy for me. She knows my soon-to-be wife very well.
Imbitado siya?
Yes. Yes. Imbitado siya.
Kakanta siya?
Hindi, hindi. Huwag na natin pagtrabahuhin. Mga friends sa showbiz makikikanta. Hindi naman nila ako sana singilin.
Pero kakanta ka rin, siyempre.
Sa wedding ko? Sa totoo, sana hindi. Parang gusto ko sana ako naman yung kantahan. Oo.
Okay. Thank you. Thank you, Attorney. Actually, I'll be transparent with you, no?
Thank you.
Wala ka sa ano ko eh, sa listahan ko. But because of the platform, the number 3 platform, may tatanggalin ako isa.
Ay,
<laughs> I like the number 3.
Sino? <laughs> Sino yung tatanggalin mo?
Joke lang.
Binaliktad.
Ayoko, ayoko, ayoko sabihin. Basta may tatanggalin ako because of that number 3.
<laughs> Attorney,
I really love that number 3, the criminalized hospital potential. I really love it.
Attorney, I value you. And sana dumami yung ganyang reaction. I value what you just said. Thank you.
tatanggalin mo ba?
Thank you, Attorney.
Tatanggalin mo.
Attorney, magiging kaalyado niyo rin si Willie?
Now, another follow-up, Attorney Jimmy, si Earl Bracamonte.
Magiging kaalyado niyo rin si Willie?
Hindi, independent siya.
Briefer question naman.
Yes.
What were some of the recurring misconceptions you had first as a public servant, as an entertainer, and now as a senatoriable?
Oy, ang ganda. As an entertainer, I think ang lagi namang misconception is basta entertainer, parang palaboy, bobo, puro luho, ganon. Kasi nung entertainer po ako, I was very disciplined. Financially, nag-ipon ako, nakapagpatayo ako ng bahay. Lagi akong second hand lang na kotse, wala akong utang. I was very disciplined. So yun yung misconception in general, sa mga artista. And kala siguro nila, hindi ako nakapagtapos. But I finished. I finished schooling first in the Ateneo bago ako nag-singer. Kahit gustong-gusto ko na mag-drop out high school pa lang. Sa public service naman, meron silang immediate na assumption na pag malapit ka sa Duterte, nagpayaman ka. Hindi rin po totoo. Dahil, ayun, the few of you who really know me, alam nyo yung simpleng buhay ko, simpleng bahay ko.
So yun ang, ano yung isa pa?
As a senatoriable.
As a senatoriable, I think yung iniisip nila na wala namang experience. Kasi as a matter of fact, I think the best experience for public servants, elective, is to go through the administration, to do something executive. Parang si Pangulong Duterte, binoto siya dahil magaling siya na executive sa Davao. So ako, naging babad ako sa agency administrative work. Yun po.
Thank you.
Mario!